Hello guys, uh, nagbabalik na naman po tayo dito sa ating sari sari store business at mag-update na naman tayo guys dahil mayroon po siyang nagbabadyang pagtaas ng ating mga presyo ngayon dahil nandito tayo ngayon sa ating tindahan ay sinabihan na po tayo ng ating ahenteng uh, uh, magtataas po ang ating uh, alak ngayon dahil pumunta po si ahente at nagsabing na nga po sa atin na magtataas na nga po ang mga alak ngayong uh, January. At eto nga po ang tips natin ngayon at uh, i-update natin dahil nga po ay uh, binigyan na po tayo ng tips ngayon. Ang problema ay wala po tayong pambili guys. Isa ka rin ba guys dun sa mga namumroblema kung paano ka makapag-stock ngayon ng ating uh, sinasabing uh, pagtaas na ng uh, produktong ito? Ito yung uh, Ginebra San Miguel guys, ay ito nga po yung aking eh, sinabi ni ahente na magtataas na po at sinabi na po sa akin na mag-stock na po ng marami dahil ngayong uh, January ay magtataas na po. Pero ang problema ay uh, <laughs> wala po tayong pang-stock. So ano dapat ang ating diskarte kapag mayroon nga ganitong uh, pagtataas ng mga presyo? So kung hindi kaya yung ating capital ay wag po natin pipilitin kasi kung uh, ibibili naman lahat natin dito sa ating uh, Ginebra yung ating uh, stock na pera ay hindi na po tayo makakabili ng ibang uh, items pa kung uh, bibilihin natin yung ibibili na natin lahat yung ating hawak-hawak na pera. So ayun guys, kasi naranasan ko nung isang uh, nung, nung isang taon, nung unang araw ko, kasi pag nung sinabi nila sa akin na magtataas, ang ginawa ko guys yung uh, marami kong ipon na pera na pang uh, bili dapat doon sa mga sigarilyo o mga coke, mga soft drinks, ay nabili ko guys. At uh, ayun, nandun ako nagka-problema dahil nga yung uh, hindi ko na-control yung aking cash flow dahil sabi, sinabi nila ay magtaas daw yung Red Horse. Ang ginawa ko guys ay dinuble ko yung stock ko, pero ako naman ay nawalan ng uh, cash na pambili dito sa ibang items. Kaya yun, medyo sumakit ang ulo ko noon guys. At talaga nga naman uh, uh, iniba ko na ngayon yung diskarte ko ngayon. Sinabi sa akin ng ahente na magtataas tong Ginebra ay uh, bili lang po ako ng konti, ng konting stock, pero hindi ko po ibibili lahat yung hawak kong pera dahil nga po yung marami po tayong ahenteng uh, uh, parating. So ayun, kung hindi po kaya mag-stock ng marami at huwag pong pipilitin dahil ganun din naman yung mangyayari. Napakaganda po kung may malaking uh, uh, capital ka at makapag-stock ka nito dahil uh, may bebenta mo na siya ng mahal kapag uh, tumaas na yung presyo. So ayun, dahil nga rolling store tayo guys, ay uh, huwag po natin pilitin um, uh, kuhanin yung ating capital ng pambili sa ibang items, paulit-ulit na tayo. So para hindi ka magka-problema, sumakit dun sa ulo mo kung saan mo kukunin. <laughs> Kasi danas ko na yung nung isang taon guys, dahil nung pagtaas ng Red Horse at binigyan na ako ng uh, tips, ay gumawa naman ako ng countermeasure ko guys, kasi um, medyo dinagdagan ko yung capital ko pero kumita rin naman tayo ng konti. At uh, napakaganda guys kung meron kang uh, extra money dyan at pambili doon sa mga ganong uh, items na magtataasan. So ngayon twenty twenty-four guys ay maraming mga items na magtataasan, kaya magre-ready po tayo. Ito po ay napaka-fast moving po dito sa Ilocos, itong uh, Ginebra San Miguel. Kaya nung uh, December, nung New Year ay talagang mabenta-mabenta po ang ating Ginebra at saka yung ating uh, Bugnay Wine dahil sa mga turista nating uh, bisita. So super so good naman guys, uh, maganda naman yung takbo ng ating uh, tindahan ngayon twenty twenty-four. Paunti-unti guys ay tumataas na yung ating total sales kasi uh, pasukan na guys yung mga estudyante ay uh, bumabalik na naman dito. Masaya na naman guys dito sa harapan ng ating tindahan sa umaga ay nakikita ko na naman yung ating mga customers na bata na makukulit. At eh, yun, uh, nagkita-kita na naman kami at talagang uh, masaya na naman dito sa tindahan. So ganito na lang guys yung ating uh, diskarte at techniques. Kapag rolling, uh, rolling sari-sari store lang tayo, pinapaikot lang po tayo, ay uh, bumili lang po ng sapat na stock at huwag po tayong uh, uh, pasobra-sobra ng stock dahil uh, marami pa tayong items na bibilihin. So super so good naman guys yung ating uh, tubo, yung ating kita ay uh, nagre-range naman tayo ng twenty percent at saka fifteen percent. So uh, hindi pa naman tayo nagbabayad ng upa. So ayun, medyo mabilis ang pagtaas ng ating uh, sari-sari store yung kanyang paglago dahil ngayon po hindi po tayo uh, nangungupahan. So ayun, super tip ko lang sa inyo guys ay um, agahan po nating gumising sa umaga dahil marami pong estudyante sa umaga at talaga nga naman ito yung ating inaantay kapag uh, umagang umaga na ay gigising po tayo ng maaga, magkakape po tayo at wag po tayong magpatamad-tamad dahil uh, marami po tayong gawain sa umaga. So ayun lamang po ang latest updated po natin dito. Aabangan po natin ang pagtaas ng ating Ginebra San Miguel kasi eto na nga po ay uh, nagbibigay na po ng tips ng siya ahente at tayo na po ay gumagawa ng paraan guys. So hanggang susunod na muna ang vlog natin guys ay uh, i-update natin kung magkano ang itinaas ng ating uh, Ginebra San Miguel. Nagkakaubusan na po ng stock sa mga groceries ay wala na po nung nagpunta ako kanina. Nag-check ako doon kung uh, mayroon pa silang stock ay wala na sila guys. So ayun, nagtago na po sila yung mga box-box ng uh, Ginebra San Miguel ay tinago na po sila guys. Hanggang susunod na vlog natin ulit, marami ulit malalasing kapag uh, dumating na po yung time na Magtataas yung presyo nito dahil hahabulin nila yung presyo na mumura guys. So, so eto, magdi-display tayo guys ng ating uh, Ginebra San Miguel. Uh, paboritong paborito po to ng mga manginginom dito sa ating Ilocos. Bawat isang probinsya ay mayroon silang uh, uh, paboritong inumin. Doon sa iba ay Tanduay naman, doon sa bandang Bisaya at saka Cebu ay Tanduay naman yung kanilang tinitira. Dito sa uh, Ilocos Norte, mga bandang Il Uh, mga Ilocano ay talagang tinitira tong Ginebra San Miguel. So eto talaga napaka fast moving dito sa atin. Ang ating benta dito sa four by four, yung four kantos kung tinatawag ay one forty po ang benta ko dito. So ang ating uh, gin bilog, ang benta ko dito naman ay seventy guys. So magtataasan na talaga ito at hindi na po talaga ito mapipigilan. Kaya nga naman tayo ay uh, uh, mag-stock ng konti kung meron tayong konting capital, pero kapag wala ay wala po tayong magagawa. So yun, tuloy-tuloy lang ang ating uh, pagdi-display dito sa ating um, sa ating mga alak at talagang uh, tuloy-tuloy lang ang ating pagdi-display, pagre-refill. Kapag ganito yung ating tindahan ay mag-re-refill uh, po tayo para mas magandang tignan ni customer. Kapag nandito sa harap ay ganito po yung kanyang makikita. At yung uh, level ng kanyang mata guys ay makikita yung uh, mga mamahalin nating paninda dyan sa loob. So kung si uh, customers naman ay mahilig sa mga chichirya ay makikita niya dito sa baba at makikita na naman niya kung ano yung mga gusto niyang uh, uh, bibilhin. Mga pambata ay nandito sa harap para naman siya ay uh, kunting uh, kunting-kunting design lang dito sa harapan guys. Ay wala po tayong masyadong gamis ngayon dahil uh, bagong pasukan pa lang yung ating mga bata at hindi pa dumating yung ating order na gamis, kaya hindi pa tayo nakakapag-display guys. So eto, super sugod naman guys ay mabentang mabenta ang ating uh, kape ngayon dahil medyo malamig dito sa Ilocos ay mabentang mabenta yung mga kape, lalong lalo na yung uh, three in one at saka yung ating uh, at tinatawag na Kopiko ay yun po yung mabentang mabenta sa atin. Ang soft drinks natin ay medyo uh, tumataas na yung ating uh, benta dahil nga po ay uh, papasok na ulit yung mga estudyante, kaya, kaya nagiging maaga tayong gumising dahil nga itong uh, pag uh, bubukas natin ng store ay mga bata yung ating magiging customers. So super sugod naman guys ay maganda na yung ating weather dito sa ating uh, pwesto ngayon. Kaya recall lang yung ating video at ito ngayon ang ating ipinapakita yung sa umaga ay medyo uh, masaya na naman yung ating uh, tindahan kapag umaga guys dahil sa mga batang uh, bumibili. Super sugod naman ay nakakabenta naman tayo ng kahit paunti-unti lang ay malaking bagay na yon sa ating tindahan. So ayun, ganito yung ating diskarte dito sa ating tindahan guys. Kailangan tayo ay magiging malambing din sa mga ating customers para sa ganun ay matutuwa sa atin yung mga bata at hindi po sila uh, mailang sa atin. Kaya tayo ay uh, ganito yung ating diskarte. Super sugod yung ating mga stock ay uh, medyo nagkakaubusan ng konti dahil si uh, ahente ay hindi pa bumabalik, yung mga iba ay uh, nagbabakasyon pa. Kaya ganun ang ating diskarte guys para si Uh, customers ay uh, mabighani sa atin at matutuwa sa atin. Kailangan mayroon tayong ibebentang stock sa kanila kapag uh, ganitong uh, January. So uh, gagawin natin kapag uh, ganitong uh, holiday, pagkatapos ng holiday, lalo-lalo na kapag Pasko at New Year, kailangan mag-stock tayo para sa ating uh, January kasi matagal bumalik si ahente. Kaya ganito na ang diskarte natin. Nung uh, unang taon ko ay hindi ko po alam yung ganitong diskarte kaya medyo natagalan yung ating stock na dumating. So uh, ayun guys, hanggang dito na lang muna ang ating vlog. Uh, sana ay nakakuha kayo ng tips. So mag-ready na po tayo sa ating pagtaas ng mga presyo at uh, unti-untiin na natin itong sasabihin kay customers para hindi siya la mabigla sa atin guys. So hanggang dito na lang muna ang ating vlog guys. Uh, God bless po at sa, sa lahat ng mga gustong magtayo ng sari-sari store, maraming salamat sa panunood ng aking vlog. At kung baguhan ka pa lang dito sa aking YouTube channel, paki-subscribe naman at paki-click na rin yung notification bell para ikaw ay ma-update tuwing ako ay mag-upload guys. So ayan, hanggang dito na lang muna guys at humahaba na yung ating vlog. Uh, sana ay nagustuhan nyo at paki-like na rin guys. So hanggang susunod na vlog natin ulit. Bye!